Guys, bali tinip lang sa ng pare ko na kung saan maraming hito. Ayan, ngayon pinestuhan ko yung spot niya. Yun, nakahuli naman na tayo mga idol. Oh. Dalawa na to. Dalawang hito na tayo. Ayan. Ayan. <laughs> At paki-follow na rin yung ano, yung Facebook page ko mga kadiskarte, John Paul Tarok. Ayan, sa may YouTube channel ko naman mga idol, Kadiskarte Hunter Mix Vlog. Ayan. Thank you sa suporta niyo lahat mga idol, mga kadiskarte. Ayan. Patuloy tayo sa pag fishing ay mga idol, ayan, para makarami.